Coffee slime? Kayo talaga kung ano-ano naiisip niyong slime. Sige nga, try ko nga. Tara at samahan niyo akong gumawa ng coffee slime.
Uy, Kuya Enzo, anong ginagawa mo?
Uy, andito ka pala, Utoy. Gumagawa ako ng coffee slime, may nag-comment kasi.
Ah, kaya pala nagtataktak ka ng glue dyan eh.
Oo.
Paano mo gagawin yung coffee slime?
Siyempre, edi lalagyan natin ng coffee. Coffee slime nga, di ba?
Oo nga naman. Tama ka dyan, Kuya Enzo. Ibuhos mo na at itodo-todo mo.
O ayan na, todo-todo na to ah. Ako lang ba yung nababanguhan sa kape?
Oo nga, Kuya Enzo, no, ang bango. Eh, ano naman yung nilalagay mo?
Siyempre, pag kape, may creamer.
May creamer pa?
Oo, para kumpleto.
Ilalagay mo din lahat yan, Kuya Enzo?
Oo, ilalagay ko to lahat dito. Yan, okay na to.
Sa tingin ko, pwede na yung halu-haluin.
Oo, halu-haluin na natin to para maghalo yung kape at creamer sa pinaka-glue.
Pero Kuya Enzo, pwede ba yung kainin o inumin?
Siyempre hindi.
Ano naman yung nilalagay mo, Kuya Enzo?
Activator yan, para mabuo yung slime na ginagawa natin.
So kung di pwedeng kainin, anong gagawin dyan?
Lalaro-laruin. Slime nga eh.
Oo nga no. Kuya Enzo, nabuo na yung slime pero bakit parang ganyan yung itsura?
Oo nga eh. Parang nakakadiring hawakan.
Parang galing sa diaper eh. Pero ang bango ah. So gaganyan-ganyan lang para mabuo yung slime.
Oo, gaganto-gantuhin lang natin. Stretch, stretch at halo-halo. Hanggang sa maging makinis at maganda yung texture ng slime na ginagawa natin. O yan, nakakadiri pa ba?
Parang hindi na, Kuya Enzo. Ang ganda na.
O diba, tiyaga-tiyaga lang sa paggagawa ng slime.
At sobrang bango, Kuya Enzo. Sayang wala si Troy dyan dito.
Oo nga eh, nasa school siya ngayon eh.
Ang galing mo naman, Kuya Enzo, gumawa ng slime, no?
Well, sinusubukan ko lang naman yung mga kino-comments nila dito. So ilalagay ko na to dito sa lagayan para may presentation.
Talagang may presentation pa.
At lalagyan ko to ng creamer sa ibabaw.
Creamer pa sa ibabaw.
Kasi nga yung concept ng ating slime ay coffee slime. So, para magmukha siyang kape. Ayos ba?
Oo nga no, Kuya Enzo. Magandang idea yan.
Kanina kasi mukhang Ayun, okay na no.
igit eh.
Game, pakita na natin sa kanila. At ito na, gawa ng ating coffee slime. Tara, tingnan natin. Oops. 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 Yan. Bango. O, di ba? Kaya palang gawin. Kayo din.